Perfect.
Nakatulog na si Tetay.
Ayan. Kasi kaka-moment nyo ni Daisy. Yung pamangkin ko napagod na.
Sige, sige.
<laughs> Ay, joke lang, Daisy. Bibiro lang ako. Ay!
Bilis ng karma, digital.
Ah, ganun.
Oh. Sandali, kumukuha pa ako na eh.
Ah, ganun.
Si Andrea!
Ah, ganun.
Uy! Wala akong sasabihin! Nagbibiro naman may bago to! Naglalagyan ako ng cake na yun!
Baka mamaya magkapikunan na naman kayong dalawa.
Sino mapipikon sa mukha niya?
Aray ko, na ano?
Ay, nako. Ay, talaga ha.
Tapa.
Ang kulit pala nila. Ang saya niyo siguro growing up together, no? Nakakainggit. Kasama mo naman si tatay habang lumalaki ka. Nakakainggit din kaya yun.
Anak, anong nangyari? Nahuli ka ba ng kuya at ate mo?
Doon ka nga.
Bakit ba yun ah? Kailangan malaman ni na Felma. Felma! Pero mabubuking ako na nandito ako. Paano ko sila sasabihan?
Ano ba yan? Mayos ka nga dyan sa likod ko, kuya.
Kain lang ng tao.
Dinidikit mo eh, tatapunan mo na naman ako eh.
Dumikit lang?
Tatapunan mo ko, nakikita kita eh.
Ah, ang OA, Nay. Naman to.
Kayong dalawa ha. Tama na yan.
Sinay?
Diba?
Wala ka pala kay Andrea Jeff eh.
Ay, pa.
Talaga. Kaya pag may ginawa sa'yo to, magsumbong ka sa akin kasi.
Aray, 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 Kita mo, nananakit.
Anak, anak, tama na.
Ang sakit.
Eh, nakakagigil naman talaga to na eh.
Tumigil na nga.
Gigigil ako sa'yo.
Uy, tumigil na yun.